Good afternoon po, mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon. At syempre ngayong 5 p.m. po, ang mga ibibigay po nating mga lucky numbers para po sa inyo ay ang mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers po ibibigay po natin sa masusugid nating mga followers po ngayon. Syempre, at naku po, patapos na po ang January, mga kalaki. Baka, baka, baka naman, ano, baka naman po ikaw na ang susunod naming mananalo, mga kalaki. Dapat habol na, mga kalaki, dahil dito po tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi, kami po ay namimigay ng mga lucky numbers po, ng mga tips at mga ideya na pwede nyo pong tayaan ilaban po sa STL, Lotto at National. Hindi lang po pang Pilipinas, pati po pang abroad. Kaya mga kalaki, kung ready ka na ngayong hapon, abay tutok na rito at eto na po, kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. Kaya kung anong ginagawa mo, abay, tutok ka na po rito. Ha, huwag niyo pong kakalimutan na tayaan to dahil yung iba po, kinakalimutan tas biglang lalabas. Ito pong mga number namin, hindi po namin pinipilit sa inyo. Sa mga hindi po gusto ang aming vlog, malaya po kayong makapili kung ano pong mga lucky numbers na nagbibigay dyan ng panoorin nyo. Basta sa mga nagtitiwala po sa amin, tutok lang po kayo dito. Mananalo at mananalo po tayo. Ang totoo niyan po, pinopost po natin ang mga lucky numbers natin ng mga nananalo. Kaya legit na legit po tayo nakakapagpanalo. Ang importante po, tinututukan natin kayong lahat. Okay, kunin nyo na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Ito na po, umpisahan natin sa 419. Ayan po yung una. Tapos ang pangalawa, number 15 at number 28. At ang pangatlo po, number 3 at number 9. Ayan po yung unang binigay natin ng mga 2-digit at isusunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, 1, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 2, 9, 3, 293. Ayan po. At syempre po, ang pangatlo po, number 774. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. At eto naman po ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Kunin mo na, ilista mo na po. Ang 4-digit lucky numbers ay number 6185. Ang sarap naman ng ice cream. 6185 at ang pangalawa po, number 7731. Ayan. At ang pangatlo po, number 8 1. Ayan po mga kalaki ang pang-apat po, ay pangatlo pong 4-digit lucky numbers. Ayan, nabigay na po natin ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Pwede niyo pong i-rumble yan kapag inilaban niyo po sa STL o Lotto, Pilipinas po at abroad. Okay, so mga kalaki, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay dapat po nakatutok po kayo, naka-follow po kayo sa tamang account. Okay, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong, i-check nyo po yung followers, sana merong 317,000 followers kami po yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan. May picture po kami ni Lola Carmen na at meron din po tayong 50,000 followers po yung second account. At meron tayong Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At syempre, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. At syempre, meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers mga kalaki. O di ba? Ganun-ganun lang kasimple mga kalaki, di ba? Manunood ka lang ng mga lucky numbers namin, magkakaroon ka pa ng mga tips at ideas. Yan po yung mga legit na account namin na pwede po kayong mag-request, humingi ng lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko po na kayo po ay naka-comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, at dapat po naka-follow, automatic po papadala ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po, wala po itong bayad mga kalaki. Magugulat ka, meron ka ng lucky numbers sa messenger mo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang private consultation po, ang may membership fee. Good for 3 months po ito. Kami po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan sa loob po ng 3 months. Sa mga hindi naman po sasali, libre po ang lucky numbers namin, panoorin nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Pero pag sumali ka, tututukan kita sa mga papakode mo. Malay mo naman, di ba, yung birth month mo at birth year mo, pagka na-code ko yan eh, isa ka sa mga panalo namin at manalo ka ng milyon, di ba? Kayang-kaya nyo po ang membership fee dahil may discount pa po. Oh, bago matapos itong December, magpa-discount na po kayo para maka-avail po kayo ng private consultation. Okay, eto na mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Eto na po ang mga 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 24, number 19, number 36, number 18, at number 22. Yan po yung isang 5-digit lucky numbers. Ito naman po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 30, number 23, number 18, number 29, at number 34. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na na kunin ang milyon Pilipinas at abroad, eto na po ang mga 6-digit lucky numbers now na. Number 27, number 38, number 39, number 21, number 14, at number 42. Yan po yung isa. At ito naman po ang pangalawa. Sakit ang likod ko. Number 13, number 17, number 25, number 27, number 33, at number 36. Ayan po mga kalaki, kompleto ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet ha, at make sure po ang mga lucky numbers namin, irarumble nyo yung 2 digit, 3 digit at 4 digit. Okay, para pag nabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. At shout out po tayo mga kalaki sa mga taga Quezon City. Uy, Quezon City na naman, saan to? Sa may Tandang Sora, Quezon City. Hello po, shout out po sa inyo dyan. Sa masusugid nating mga followers, hello po sa inyo. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver, dito naman po sa may, saan to? San Rafael, Bulacan. Hi! Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga driver dyan, hindi lang sa tricycle, sa mga jeepney driver dyan ng San Rafael, Bulacan, no? At sa mga bus driver dyan ng Bulacan, nagpupunta ako dyan sa 8 Wave. Malapit ba dyan yung 8 Wave? Ayan po mga kalaki, good luck! At syempre po, ang gusto namin ngayon pong matapos ang January, isa ka sa mapalad na manalo at maipost namin sa Facebook namin. So good luck mga kalaki at ingat! Uy! Tayaan mo na, oh, alas 5 na. Bilisan mo na. Baka mamaya ikaw na yung mananalo. Good luck!